Hello, my dear! Is Scorpio. Okay, collective reading tayo, my dear. Sa tamang panahon, sa tamang oras, hahanapin ka ng reading na ito, my dear. Okay? So, collective reading, umpisa natin, my dear, sa pagkuha ng situation mo. And then, i-close natin sa pagkuha ng message galing sa ating mga spirit guide, okay? So, tingnan natin, my dear. Anong situation? Anong, anong situation natin for today? We have here the Two of Cups, okay? Two of Cups, ayan. Ang lagkit ng Two of Cups na to, my dear, okay? Hmm. Parang ano siya, my dear? Parang ikaw at saka isang tao. Parang ganon. Hindi siya as in magkarelasyon. Hindi siya as in magkarelasyon. Hindi kayo magkarelasyon. Nakukuha ko parang hindi kayo magkarelasyon. Pero may, may something. May spark. May spark, my dear. Yun ang nakukuha ko dito, no? Baka gusto mo siya, or baka gusto ka rin niya, or baka nagtatanong ka kung gusto ka ba niya. Pero parang may spark sa inyong dalawa. May something. Okay. Tingnan natin, my dear, ha? Mayroong ano, parang may ningning sa iyong, sa inyong mga mata. Ayan, oh. Parang may mga sparks sa inyong mga mata. May something. Okay, tingnan natin. Additional cards, we have here the energy of conflict, quarrel, differences. Okay. Lagi ba kayo nag-aaway? Or lagi ka ba niyang inaasar? Yung parang ganun? Okay. Kasi nakukuha ko dito parang may mayroon kayong, may nangyayari sa inyo. Ang nakukuha ko, my dear, is parang inaasar ka niya. Or parang galit siya sa'yo. Parang ganun. Parang galit siya sa'yo. Pag nakikita ka niya, parang ang init-init ng dugo niya sa'yo. Yun ang nakukuha ko, my dear. Okay? Tingnan natin. Conflict. Marami kayong mga pinag, mga pagkakaiba. Parang ganoon. Paniniwala at kung ano-ano pa. Ganyan. Okay. Alam mo yung ano, yung Meteor Garden, yung si Chansai at saka si Dao Ming Si, di ba? Lagi sila nag-aaway, lagi sila nagbabangayan. Yun ang nakukuha ko, my dear, parang ganon. Galit na galit si ano, si si Dao Ming Si kay Chansai. <laughs> Parang ganon. Okay, tingnan natin ah. Additional cards tayo, my dear. Additional cards. Scorpio. I hope that you can forgive me one day. Ala, may something nga dito, my dear. Okay. So, nakukuha ko, my dear, ah, uh, I think yun yung paraan niya para mapansin mo siya. Yung parang awayin ka, yung maging kontrabida sa buhay mo, yun ang nakukuha ko, my dear. Parang wala na siyang ibang maisip siguro, my dear, na paraan kung paano mo siya mapapansin. Maliban sa ganun, yung asarin ka. Ayan, inaasar ka niya, pinipikon ka niya, my dear, kasi may something. Okay?
I hope that you can forgive me one day. Pero may nasasagap pa ako na parang mas malalim pa na ano, na dahilan kung bakit parang sinasabi niya dito, my dear, na I hope that you can forgive me one day. Parang may nasasagap pa ako mas malalim pa na energy, my dear. Okay, tingnan natin. Yung una kong nasagap, my dear, mababaw lang. Yung parang, pasensya ka na kasi yun lang yung tanging paraan para mapansin mo ko, yung asarin kita, yung, yung ganun. Or pwede vice versa, my dear, baka ikaw yung nang-aasar, ikaw yung nang-iinis, pwedeng vice versa yung energy, depends sa situation, ha. Pero parang may bigla akong naramdaman na malalim na, na dahilan, okay, kung bakit siya nanghingi ng sorry, okay. So, tingnan natin, my dear. May nakukuha din ako na message, my dear, na merong tao from the past na mahal ka pa rin. Okay, from the past, mahal ka pa rin niya. Okay? We have here, I have lost my, I have, I have lost all control of my life. I keep on messing up. Okay. So, isa-isahin natin yung situation, my dear. Ang dami ko nasasagap. Okay. So, una, my dear, yung energy na nakuha ko is between sa'yo at saka sa isang tao. Ah, uh, parang lagi kanyang inaaway or lagi kanyang inaasar, yung parang gano'n. Lagi siya, parang kontrabida siya sa buhay mo, my dear. Pero, ang nakukuha ko dito, my dear, may gusto siya sa, may gusto siya sa, may ano daw, kaya mo yan. Gusto ka niya. Okay? Gusto ka niya, my dear. Okay? Ah, uh, isang energy, my dear, na nakuha ko dito, my dear, is uh, energy din ng nakaraan. Energy ng past. Bigla lang siyang sumingit out of nowhere. Um, sinasabi, my dear, na mahal ka pa rin niya at sana mapatawad mo siya. Okay? Yun siguro yung parang isang energy na nakuha ko, my dear. Okay? Kasi may bigla may isang energy na pumasok dito sa I hope that you can forgive me one day. Yun siguro yun yung energy ng, ng nakaraan. Kasi sabi ko, my dear, may malalim na energy akong nakuha. So, baka energy yun nung, nung past person, okay? And pakiramdam ko, my dear, love ka niya. Okay? Love ka pa rin niya. And sana mapatawad mo daw siya, my dear. Diba? Okay. Pero meron tao na inaasar ka, okay? Inaasar ka niya, iniinis ka niya, my dear, kasi may gusto siya sa'yo. Yun lang ang tanging paraan para mapansin mo siya. Okay, so tingnan natin, my dear. Additional cards. Tingnan natin. Scorpio, collective reading. We have here the energy of the Chariot. Okay? Mm-hmm. Chariot, Chariot, Chariot. Okay, balancing yung emotion. Okay, aha. Sabi kasi dito, my dear, balansehin mo yung iyong emosyon. Huwag kang magpadalos-dalos sa mga desisyon na gagawin mo. Yun ang nakukuha ko sa energy ng Chariot. So, baka may nanliligaw sa'yo. Okay. Mm.
I think ugali niya na talaga to. Talagang palaaway talaga siya. Okay. Alam mo yung parang mahilig talaga siya sa away. Yun na nakukuha ko, my dear. Baka may nanliligaw sa'yo, my dear. Kasi nararamdaman ko sa Chariot, huwag kang magpadalos-dalos, my dear, sa mga desisyon mo sa mga araw na ito or sa mga susunod na mga araw, my dear. Okay? Kasi, um, ayun nga, parang, parang may nanliligaw sa'yo. Yun ang nakukuha ko, my dear. Parang nan-, may nanliligaw sa'yo. And sinasabi dito, my dear, meron siyang, meron siyang bad temper. Yun ang nakukuha ko dito. Yung, yung kanyang pasensya ay napakaikli. Okay? Napakaiksi. Okay? Yun ang nakukuha ko. Basta balansehin mo lang, my dear. Okay? Pakiramdaman mo ng mabuti. Ayan. And, bakit dalawang energy ang nakukuha ko? For some of you, baka itong energy from the past is gustong bumalik sa'yo. Habang tumatagal, mas lumalakas yung energy ng, ng past, my dear. Yung sitwasyon is more on parang sinasabi ng mga spirit guide na pag-aralan mo ng mabuti yung mga susunod mong desisyon. Kung papapasukin mo pa ba sa buhay mo yan or may papapasukin kang tao sa buhay mo, pag-aralan mo talaga ng mabuti, my dear. Kasi parang pakiramdam ko may bad temper talaga siya. Meron, maiksi yung pasensya niya, madali siya magalit. At saka defensive siya. Parang ayaw niya magpatalo. Yun ang nakukuha ko, my dear. Lagi siyang out of control, napaka-impulsive nung kanyang mga decision making. So pag-aralan mo na mabuti yan. Kung pinapanood mo to, my dear, and parang nagkakagusto ka sa isang tao, or parang may nanliligaw sa'yo, or merong ina, may, may nangaasar sa'yo, or merong bumabalik sa buhay mo, sinasabi ng card over here na pag-isipan mo na mabuti, my dear, kung i-entertain mo yung tao na yan. Kasi sinasabi dito, my dear, ano siya, impulsive siya, my dear. Pag nagdesisyon siya, ura-urada siya, ay, hindi niya pinag-iisipan yung mga decision making niya. And at the same time, my dear, I keep up, I keep messing up. Okay, lagi siyang, marami siyang mga kapalpakan. Okay. Okay, marami siyang kapalpakan. Okay, we have here the King of Swords. Okay, napakatalino ni King of Swords. Trust your intuition, my dear. Okay, baka totoo yung sinasabi ng intuition mo, my dear. Okay? Kasi, kanina kinikilig ako eh. Kinikilig ako. Nung dalawa pala yung card, kinikilig ako. Para kayong away bati or parang ganon. Pero, pakiramdam ko, habang tumatagal yung away bati na yan, parang napupunta na sa something. Parang napu-, parang ugali niya na talaga yun. Ugali na talaga niya makipag-away. Talagang parang troublemaker siya or parang mahilig siya sa argumento. Yun na nakukuha ko. So, yung kilig ko kanina biglang nawala. Okay? So, tingnan natin, my dear. Let's add more.
So, sabi ng card, pag-isipan mo yung mga decision making mo, lalo na kung merong taong involved. Merong taong babalik sa'yo, merong taong nanliligaw sa'yo, yung mga ganon, okay? Pag-aralan mo na mabuti. I hope that you can forgive me one day kung merong mga babalik na tao at manghihingi ng tawad sa'yo, pag-aralan mo na mabuti. Kasi baka, alam mo, ayoko naman sabihin, my dear, na hindi sila talaga nagsisisi. Pero, ang hirap kasi nung parang paulit-ulit lang yung nangyayari sa inyo. Yung never-ending yung nangyayari, paulit-ulit lang, ganun lang. Okay? Nakakapagod, walang maturity, walang growth, okay? Walang improvement dun sa tao na yun. Kumbaga parang pag nagkamali siya, magsasorry siya, tapos yan na naman, gagawin na naman niya ulit, parang ganun. Okay, yun ang nakukuha ko na energy, okay? So, tingnan natin, my dear, is Scorpio. Additional cards. Trust your intuition daw, my dear. Alam mo kung ano yung tama. Okay, pag-aralan mo na mabuti itong tao na to. We have here the Seven of Cups, okay? Ooh, magiging distraction to, my dear, sa mga gusto mong mangyari sa buhay. Okay, magiging distraction siya, my dear. Guguluhin niya lahat, okay? Kinilig na ako kanina eh. Biglang nawala yung kilig ko. Kasi itong nasa baba na to, message na to galing sa mga spirit guide, so hindi ko siya pwedeng i-bypass. Hindi ko siya pwedeng i-ano, i... Porket kinikilig ako, i-ano ko yung message ng spirit guide. No, hindi. Sinasabi dito, my dear, na ano, kumbaga parang hindi, kumbaga sa una lang maganda yung relationship nyo. Sa una lang maganda yung relationship nyo, tapos habang tumatagal, hindi na. Hindi na siya okay. Lagi na lang kayong away-bati, gano'n na nangyari sa, sa relationship nyo. So, pag-aralan mo yan, my dear, especially kung meron mga nanliligaw sa'yo, meron mga gustong bumalik, my dear, sa buhay mo, ayan, meron mga ex, ganyan. Kasi meron mang nanghihingi dito ng forgiveness, ayan. Lalo na, my dear, kung meron yung makulit, yung nagpapapansin na nagpapapansin na nagpapapansin, yung ganon. Although, yes, nakakakilig talaga siya kasi parang nagpapapansin siya, inaaway ka niya, nakakainis, nakakaganyan. Pero, yung ugali niya kasi, doon tayo magbase sa ugali niya eh. Parang sinasabi dito, my dear, winawarningan ka ng card na may something sa kanya, may ugali siya na parang hindi basta-basta mabago. Parang ganon, okay? Magsasorry siya, tapos ganon na naman ulit. We have here the Four of Pentacles. Ayan o, ayaw niyang i-let go. Okay? Ayaw niyang i-let go yung ugali na yun. Okay? Ayaw niyang i-let go. Malambing siya, uh, sweet naman siya, pero may ugali talaga siya. May ugali talaga siya na hindi maganda. Okay? So, ang nakukuha ko dito, my dear, is posibleng energy ng water sign, kapwa mo water sign, or baka posible siyang earth sign. Okay? Yun ang nakukuha ko, my dear. Okay? Once again, hahanapin ka ng reading na to sa tamang panahon. Okay? Timeless naman tong reading na to. So, sa tamang panahon, hahanapin ka nito, okay? I just hope na, na hindi mo pa nasasagot yung nanliligaw sa'yo or hindi mo pa napapabalik sa buhay mo itong gustong bumalik by the time na mapanood mo to. Kasi sinasabi dito, my dear, na magiging hadlang siya sa mga gusto mong mangyari sa buhay. Okay?
Okay, tingnan natin. Next, last card, my dear, we have here the energy of the Three of Wands. Okay. Kasasabi ko lang, baka napapasok mo na sa buhay mo, my dear. May Three of Wands. Paano to? Parang napapasok mo na, my dear. Baka kayo na. Paano to? Pero I hope napapanood mo to, my dear, nang hindi pa kayo. Nanliligaw pa lang siya or parang gusto niya pa lang bumalik. Pero sinasabi dito, my dear, for some of you, napapanood mo to, kayo na. Hindi siya magbabago, my dear. Mahirap baguhin tong tao na to. Ano ba yan? Na-late na naman ako. Sana, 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 sana. By the time na napapanood mo to, hindi mo pa siya sinasagot. Sana, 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 sana. Pero sinasabi dito, kayo na daw eh. Ano ba yan? Guguluhin niya, my dear, yung buhay mo. Yun, sorry. Yun ang, yun, guguluhin niya talaga yung buhay mo, my dear. Okay? For some of you, baka yung starting nyo is away bate. Ibig sabihin yung parang, basta, hanggang ngayon, ganun pa rin. Na-disappoint naman ako sa reading na to. Hindi ako natutuwa. Pin, alam mo yung pinakilig ako, tapos sa bandang huli pinalungkot ako. Parang ganun. May mga reading talaga na ganito, no, nakakabwisit. Teka nga. Teka, kukuha ko ng three cards. Saglit lang, my dear, bago ko i-closing. Naiinis talaga ako. Kasi sa energy ng Three of Wands, sinasabi dito, my dear, na parang na, na-entertain mo na siya, napapasok mo na sa buhay mo. Ngayon, ang problema kasi, ang hirap baliin yung sungay nito. Ang hirap baguhin nitong tao na to. Kasi hindi siya nadadala sa mga pagkakamali niya. Ang mangyayari dito, para ka nag-aalaga ng bata. Ano ba yan? Three cards. Okay, tingnan natin. Spirit guide, additional message po. Tatlong cards po, additional message. We have here, sabi ko na eh, para ka nag-aalaga ng bata, the Page of Cups. Okay. Posibleng water sign, kapwa mo pa, water sign. Pero hindi ko kino-close, my dear, yung nasasagap ko na earth sign kanina. The Page of Cups. Very impulsive. Very ano siya, my dear, sa decision making, pabigla-bigla, nakakainis. Okay? The Knight of Cups. Parang immature talaga. Napaka-immature. Malandi. Yun ang nakukuha ko, my dear. O, di ba? The Four of Pentacles. Definitely, my dear, kung napapasok mo na to sa buhay mo, good luck. Hindi ko alam paano, wala akong maisip na paraan kung paano mo to mapapaalis sa buhay mo. Maliban sa pag nag-away kayong dalawa, sunggaban mo na yun, tapos wag mo nang, wag mo nang pabalikin. Ganon. Okay, pasensya na. Medyo napaka-brutal ko magpayo ngayon. Kasi wala, alam mo yung typical na parang, pumasok ka sa kulungan ng mga leon. Parang gano'n na nakukuha ko, my dear. Pinahamak mo yung sarili mo, nag, hindi mo masyadong kinilala tong tao na to, tapos pinapasok mo na lang sa buhay mo, parang gano'n. Kasi kanina parang nakakakilig. So baka yung nararamdaman ko kanina, my dear, na pakiramdam, yun ang pinaparamdam niya sa'yo na parang nakakakilig. But eventually, yung kilig na yun, nauuwi na sa stress, parang gano'n. So napaka-immature nitong tao na to, sobrang immature, my dear. Uh, padalos-dalos magdesisyon, my dear, and ayaw talagang magbago. So yun ang masasabi ko, my dear, kung pumasok na to sa buhay mo, hintayin mo na lang na magkaroon kayo ng conflict and then pag naghiwalay kayo, wag mo na pabalikin. Yun na lang, pasensya na, my dear. Wala ako ibang maisip, my dear, na ma-advise sa'yo over here. Kasi sa energy ng three of Wands, sinasabi dito, my dear, parang napapasok mo na siya sa buhay mo. Pero I'm still hoping and praying, my dear, na nanliligaw pa lang sa'yo to or gusto pa lang bumalik sa buhay mo, my dear, para kahit papaano ma-prevent natin. Okay? So, my dear Scorpio, ito ang iyong collective reading. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ito, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka sa aking mga upload or every time na meron tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.